Hey guys, magandang hapon. So, ayan o, parang may nakita akong atis dito. So, tingnan natin kung hinog na siya, kung pwede na siyang kainin. Ayan, daming mga atis. Ang daming atis, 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 atis. Tingnan natin ito. Ay, hindi pa siya. Ito, tingnan natin. Tingnan natin kung hinog na siya. Ay, wow. Nararamdaman niya, tingnan niyo. Tingnan niyo. Hinog na siya, oh. <laughs> Hinog na, oh. Tingnan mo. Ayan, hinog na ang ating atis. Malalaman niyo na hinog na siya, oh. Tingnan niyo. Charan! So, pitasin na natin, guys, kasi hinog na siya. Ayan. You know, perfect atis. Hinog na siya. Kainin na natin ito maya-maya. Guys, ito na yung ano, oh. Ito na yung atis na pinitas ko. Ayan, kita nyo, ito yung hinog sa puno na atis. Kita nyo. Charan! Kita nyo naman kung gaano siya kasarap. Looks yummy, di ba? Ayan. Kita nyo yun, oh. Napakasarap nito kasi hinog sa puno. Hinog sa puno yan. Kaya, looks yummy. Ayan, oh. Halatang-halatang galing sa puno kasi may mga langgam pa. So, ayan. Kainin natin ito, guys. May mga langgam. Okay lang yan langgam, huwag lang uod. <laughs> So, ayan, bye. Ayan. So good. Tingnan niyo, oh. Yummy, di ba? So, ayan, bye. Bye-bye! Share ko lang sa inyo itong atis na napakasarap. Hinog sa puno. Tama, namis-namis ito. Naturally ripe. All the way from the puno. Sarap po. Yan. Diba? Sarap itong kainin. Grabe sarap talaga ng atis na to. Sarap. Simple lang kumain ng atis. Huwag niyo lulunukin yung buto, ha. Kasi sa sobrang sarap at sobrang tamis, baka makalimutan niyo. Nalunok niyo na pala yung buto. So, bye-bye. Kakainin ko muna ito. Ayan. Enjoyin ko muna ito. Bye-bye!